Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga o tanghali gabi sa inyong lahat. Uh, nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi po na naman po. May nag-request po kasi, kasi sa akin na i-upload ko po yung uh, kabal ng tatlong persona po. Sana po ingatan po ito. Uh, bro, nandito na po yung request mo na tatlong persona. At bago ko po umpisan po ay shout out po sa inyong lahat. Sana po sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, uh, huwag po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. At ipakakaloob ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan na huwag pong ipagyabang. Palagi pa, eh, uh, palagi niyo pong isapuso't isipan ng pag-uusal po ng mga orasyon at huwag na po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito ay napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. At Diyos na po ang bahalang uh, maggagabay po sa inyo mga ginagawang makabutihan. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Sa mga, mga taong busilak ang puso po dyan ay ano po, tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan at uh, paki-follow uh, ang Facebook page ko po, uh, uh, Hiwaga ng Pangasinan, para matulungan po ninyo ko at matulungan ko rin po kayo. Tutumbasan ko po yung tutulong po niyo sa akin. Marami po ko i-upload sa inyo iba't ibang mga orasyon na sana po ay unawain nyo lamang po at wala, hindi po ako marunong po mag-edit. Ay kayo na po ang bahalang magkuhan po. I-screenshot nyo lamang po para makita nyo po. At dito, dito narito na po yung kuwan mo bro, uh, yung kabal ng tatlong persona. Yan po.
Po. Naunawaan nyo lamang palagi na kayo na pambalang mag-screenshot. At yung mga binabahagi ko po dito ay napakalakas po mga orasyon na magagamit po nyo sa pang-araw-araw. Ito po ay tatlong kabal ng tatlong persona. Magdasal po ng isang ama namin. Katapos magdasal ay usalin po yung orasyon po sa isip lamang po. Ah, pangpaliwanag ko lamang po dito sa inyo, kung may makita ko po yung cross, halimbawa po cross, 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 cross. Huwag na po kayo mag sign of the cross. Sabihin nyo lamang po, halimbawa po, uh, usalin ko po yung orasyon, Rap, cross, Siricanon, Noli, cross, Nolisti, cross, Nuita, Hak, cross, Trinitatis Dei. Ano lamang po, isang beses lamang po uh, usalin po yan. Usalin po sa isip lamang po, ipo sa dibdib, pa cross, o ipo sa tubig, inumin po. O. Usalin ko naman po, Rap Cruz, Siricanon, Noli Cruz, Nolisti Cruz, Nuita Hak Cruz, Trinitatis Dei. Yan po. Huwag lang po kayo mag-sign of the cross. Kung magbabasa ka po ng orasyon po, eh, basta may makita po kayong mga cross po. Sa, kung halimbawa tatlo po na sunod-sunod, cross, cross, cross. Kung dalawa, cross, cross. Kung isa, cross. Ano lamang po. Basta cross lang po, banggitin nyo pong cross. Asa kayong pagbanggit po ng, uh, kung halimbawa nasa ako na po yung, huwag niyong sabihin na Jack, hindi. Ang pagbanggit po ng Jack po ay hak. Pag nasa unahan po, Jack. Pag nasa pangalawa na po o pangatlo, hack na yan, hack. Parang it's na yung panawagan dyan na pangbanggit po. Sana maunawaan po nyo para ma nyo po yung orasyon po na maka, mapaandar nyo po. Yung iba kasi hindi na pinapaliwanag eh. Dapat pinapaliwanag na para maikon po. Ulitin ko naman po, uh, Rap Cruz, Siricanon, Noli Cruz, uh, Nolisti Cruz, uh, Nuita Hak Cruz, Trinity, Trini, Tatis Dei. Salin sa isip lamang po, ipo sa dibdib pa cross o sa tubig inumin po. Sana po ay naunawaan nyo po. Uh, bro, nandiyan na pong request mo, uh, in-upload ko kaagad kasi para may magamit kayo. Basta kung mag-uusal po kayo ng orasyon po, itiwala po kayo sa isip, na uh, isip, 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 isip nyo po at isa puso't isipan lamang po ang pag-uusal po ng orasyon. At humingi po kayo ng gabay muna ba sa Diyos ang makapangyarihan para kumasi po sa inyo ang gagamitin yung mga orasyon. At huwag po kayo makalimot po magpasalamat sa Kanya kung nag-usal po kayo.
Pagkatapos nyo mag-usal po, may salamat kayo sa Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat para uh, protektado po kayo sa Kanya. Napakabisa po itong kabal ng tatlong persona po. Uh, ayan po, maraming salamat po sa pag-unawa po ninyo at sana po huwag po na po kayo makalimot pong mag-subscribe at paki-follow po yung uh, uh, Hiwaga ng Pangasinan at paki kunyo po, uh, paki view nyo po para matulungan po ninyo ako. Uh, sana po mag-subscribe po kayo para medyo makarami po. Uh, uh, marami marami salamat po sa inyo kasi inaabot na po ako ng um, one thousand na po na subscriber po. Sana po madagdagan po ng madagdagan po yan para makaabot po ng makapasok po sa uh, tinatawag po nilang uh, kwan po sa YouTube channel. Pag naabot ka ng tatlong libo ata, alam ko, kwan eh, makakapasok ka na eh. Kaya sana po maunawaan po ninyo, nanawagan po ako sa inyo na tulungan po ninyo ako na mag-subscribe po kayo at magpanood po at uh, pa-share nyo po sa iba para makon po kayo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Maraming salamat po at shoutout po sa inyo lahat.